Hello, ayan. Susundo na naman ako today sa aming bunso. I-share ko sa inyo yung mga ilang part pa kung makakadaan kami sa ibang lugar today.
Magandang araw sa lahat at ito nga, dadalhin ko na naman kayo sa ibang lugar pa dito sa Gulshan Iqbal. At ang building na ito ay napakalaking government hospital at bago ito dito sa University Road, Gulshan Iqbal. Um, medyo malapit lang to sa amin. I, I mean, hindi malapit, talagang napakalapit <laughs> kasi kapitbahay lang namin ito. At ito nga, bakanting lugar dito. At uh, ito namang mga nakikita nyo dito ay mga uh, palamuti or uh, ano ba to, yung mga inilalagay sa lahap, labas ng bahay na gawa sa semento. At yan, mapapansin nyo rin na napakadami dito mga parang conven- convenient store at saka offices. Meron din mga restaurant, pero kung mapapansin nyo din, karamihan sa mga restaurant na yan ay lalaki ang nakaupo. At ayan, ganito yung mga eskinita dito or kalye. At ito nga ay lugar pa rin ng residential area pa rin. Kung mapapansin ay para siya na, para siyang subdivision kasi every corner ay mayroong kalsada o maliit na kalye. Ayan, mapapansin nyo ganyang klase ng kalye. At ito ay medyo nasa main road at uh, ayan, malapit na tayo sa school ng anak ko at napaka-traffic kasi ewan ko ba, kasi nga ito ay one thirty na, medyo na late na kami.
There's no water. Is is there is no French fries at this time
At uh, ayan, ganyan yung traffic dito kapag talagang ang oras ay yung talagang labasan ng mga bata.
because they are starting at one o'clock, two o'clock like that.
At ayan nga, sabi ko, ang mga schools dito ay ganito, halos magkakadikit, sunod-sunod yan.
Ah, oh,
Pero hindi sila malalaking schools, parang mga bahay lang na malaki or uh, building na malaki.
guys, we will buy. Bye. Bye. Kulpe kitne? Kulpe.
कुल्फी कितने वाला?
Ah, kitne kitne?
पचास।
Pachas, ठीक है.
एक दो
Their sizes fifty, twenty, thirty. So which one?
एक दो बाजी।
Ah, uh, eight, twenty. What is thirty, thirty? This, this, this. This rupee he?
तीस वाला भी है।
Okay. Tin.
तीन।
Mm-hmm. Ayan. Aja bye. No be? Bas? Okay. Sige. Kulpi. Yan. Bye. Na, kana. Uh, yan ang kulpi, guys. <laughs> Ayan. Bumili kami ng kulpi. Bye, ek ay roko ik uh, jaga. Kana ka.
Yan, ang kulfi. Yan. So, ito ang kulfi. Yan.
Kulfi.
Kulfi. Kulfi. Ayan, kulfi daw, sabi ni Pakistan. <laughs> Kulfi yan. Masarap siya. Parang, ano nga ba sa Pilipinas ba? Parang yung, ano, binibenta sa labas din.
At dahil nga residential, ito makikita na naman natin ang malalaking kabahayan. Ganito po ang klase ng mga bahay dito. Talaga namang napakalalaki. At yun nga lang, siguradong napakarami nila sa bahay na, bahay na yan dahil dito nga ay naka-joint family halos lahat. At ganito nga yung mga kalye nila dito, may malawak at mayroong makitid. Uh, may nadaanan din kami dito na mga gulayan, nagtitinda ang mga vendors na nagtitinda ng gulay, prutas, at marami ding sari-sari store. Pero hindi na ako bumabayan kasi nakabili na kami ng kulfi or ice cream or dirty ice cream. At kadalasan yung mga, mga, mga vendors na yon, ang humihila ng kanilang cart ay ang donkey. Ma, uh, napaka-common din dito ang donkey, kahit saan makikita mo napakaraming donkey. Sila kasi yung partner ng mga uh, vendors dito. So ito, uh, medyo maganda yung takbo ng ating traffic ko for today. At uh, medyo mainit nga talaga. Pero yung hangin, yung, yung simoy ng hangin ay medyo malamig. Pero syempre kapag nasasakyan ka, hindi mo masyadong ma-feel kasi nga naka-A C or naka-aircon naman. Pero paglabas mo, talagang medyo mararamdaman mo na talaga yung, yung init, medyo mahapdi na sa balat. At yan lamang po for today. Salamat sa panonood and don't forget to subscribe, like, and share. Thank you.